The Holy Bible.
Reading Plan, 49th Day, Tagalog Version, Numbers chapters 19 to 21, and Colossians chapter 4. Numbers chapter 19.
Ang tubig na ginagamit sa paglilinis. 19 na kabanata. Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, "Ito pa ang isang tuntunin na gusto kong tuparin ninyo. Sabihan ninyo ang mga Israelita na dalhan kayo ng isang pulang dumalagang baka na walang kapintasan at hindi pa nagagamit sa pag-aararo. Ibigay ninyo ito kay Eleazar na pari at dalhin ninyo sa labas ng kampo at katayin sa kanyang harapan. Pagkatapos kukuha si Eleazar ng dugo nito sa pamamagitan ng kanyang daliri at iwiwisik ito ng 7 beses sa harapan ng toldang tipanan. At habang nakatingin si Eleazar, susunugin ang buong baka, ang balat, ang laman, dugo at mga bituka nito. Pagkatapos, kukuha si Eleazar ng isang putol ng punong sedro, isang sanga ng tanim na isopo, at pulang panali, na ihahagis lahat sa sinusunog na baka. Pagkatapos kailangang labhan ni Eleazar ang kanyang damit at maligo siya. At pagkatapos makakapasok na siya sa kampo, pero ituturing siyang marumi hanggang hapon. Ang taong nagsunog ng baka ay kailangang maglaba rin ng kanyang damit at maligo, at ituturing din siyang marumi hanggang hapon. Ang taong itinuturing na malinis ang siyang kukuha ng abo ng baka, at ilalagay niya ito sa isang lugar na itinuturing na malinis sa labas ng kampo. Itatago ito pero gagamitin ng mamamayan ng Israel na panghalo sa tubig na gagamitin sa paglilinis. Ginagamit ang seremonyang ito para mawala ang kasalanan. Kailangang labhan ng taong kumuha ng abo ng baka ang kanyang damit, at ituturing din siyang marumi hanggang sa hapon. Ang tuntuning ito ay dapat tuparin ng mga Israelita at dayuhan na naninirahang kasama ninyo magpakailanman. Ang sinumang hihipo sa bangkay ay ituturing na marumi sa loob ng 7 araw. Kailangang linisin niya ang kanyang sarili ng tubig na ginagamit sa paglilinis sa 3 at 7 araw. Pagkatapos, ituturing na siyang malinis. Pero kung hindi siya maglilinis sa 3 at 7 araw, hindi siya ituturing na malinis. Ang sinumang makakahipo sa bangkay na hindi naglinis ng kanyang sarili ay para na rin niyang dinungisan ng tolda ng Panginoon.
Kailangang huwag na ninyong ituring na kababayan ang taong iyon, dahil hindi siya nawisikan ng tubig na ginagamit sa paglilinis, marumi pa rin siya. Ito ang tuntunin kung may taong mamatay sa loob ng tolda. Ang sino mang pumasok sa tolda o kaya'y naroon na sa loob nang mamatay ang tao, ay ituturing na marumi sa loob ng 7 araw. At ituturing din na marumi ang anumang mga lalagyan sa tolda na walang takip. Ituturing din na marumi sa loob ng 7 araw ang sinumang nasa labas ng kampo na nakahipo ng bangkay, pinatay man ito o namatay sa natural na paraan. Ganoon din sa nakahipo sa buto ng tao o nakahawak ng libingan. Upang mawala ang pagiging marumi, ilagay sa lalagyan ang ibang mga abo ng baka na inihahandog para sa paglilinis, at pagkatapos dadagdagan ito ng tubig. Pagkatapos kukuha ang taong itinuturing na malinis ng isang sanga ng tanim na isopo, at isasawsaw niya ito sa nasabing tubig, at iwiwisik sa tolda na may namatay, at sa lahat ng kagamitan dito, at sa mga tao na nasa tolda. Wiwisikan din ang taong nakahipo ng buto ng tao o ng libingan, o ang sino mang pinatay o namatay sa natural na kamatayan. Sa ikatlo at ikapitong araw, wiwisikan ng malinis na tao ang maruming tao. At sa ikapitong araw, kailangang labhan ng taong nilinisan ang kanyang damit at maligo siya. At sa gabing iyo'y ituturing na siyang malinis. Pero kung ang taong marumi ay hindi maglilinis, huwag na siyang ituring na kababayan ninyo, dahil para na rin niyang dinungisan ang tolda ng Panginoon. At dahil hindi siya nawisikan ng tubig na ginagamit sa paglilinis, marumi pa rin siya. Ang tuntuning ito ay dapat nilang sundin magpakailanman. Ang taong nagwisik ng tubig na ginagamit sa paglilinis ay kailangang maglaba ng kanyang damit. At ang sinumang humipo ng tubig na ginagamit sa paglilinis ay ituturing na marumi hanggang hapon. Ang sinuman o anuman na hahawak o hihipo sa maruming tao ay magiging marumi rin hanggang hapon.
Numbers chapter 20.
Ang tubig na lumabas sa bato. Ika-20 Kabanata. Noong unang buwan, dumating ang buong mamamayan ng Israel sa ilang ng Zin at nagkampo sila sa Kadesh. Doon namatay si Miriam at inilibing. Walang tubig doon, kaya nagtipon na naman ang mga tao laban kina Moises at Aaron.
Nakipagtalo sila kay Moises at sinabi, "Mabuti pang namatay na lang kami kasama ng mga kababayan naming namatay noon sa presensya ng Panginoon. Bakit dinala mo kaming mga mamamayan ng Panginoon dito sa disyerto? Para ba mamatay kasama ng aming mga alagang hayop? Bakit ba pinalabas mo pa kami sa Ehipto at dinala kami rito sa walang kwentang lugar na kahit trigo, igos, ubas o pomegranata ay wala, at walang tubig na mainom?" Kaya iniwan nina Moises at Aaron ang mga mamamayan, at nagpunta sila sa toldang tipanan, at nagpatira pa sila para manalangin. Pagkatapos nagpakita sa kanila ang makapangyarihang presensya ng Panginoon. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Kunin mo ang iyong baston, at tipunin ninyo ni Aaron ang buong mamamayan. At habang nakatingin sila, utusan mo ang bato na maglabas ng tubig, at mula dito aagos ang tubig. Sa pamamagitan nito, mabibigyan ninyo ng tubig ang mamamayan para makainom sila at ang kanilang mga hayop." Kaya kinuha ni Moises ang baston sa presensya ng Panginoon, doon sa may toldang tipanan, ayon sa iniutos ng Panginoon sa kanya. Pagkatapos, tinipon nina Aaron ang buong mamamayan sa harapan ng bato, at sinabi ni Moises sa kanila, "Makinig kayong mga suwail! Dapat ba namin kayong bigyan ng tubig mula sa batong ito?" Pagkatapos itinaas ni Moises ang kanyang baston. Pinalo ng dalawang beses ang bato, at bumulwak ang tubig mula rito. At uminom ang mamamayan at ang kanilang mga hayop. Pero sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, "Dahil sa hindi kayo naniwala sa akin, na ipapakita ko sa inyo ang aking kabanalan sa harap ng mga Israelita, hindi kayo ang mamumuno sa pagdadala ng mga mamamayang ito sa lupaing ibibigay ko sa kanila. Ang lugar na ito ay tinatawag na Meriba, dahil nakipagtalo ang mga Israelita sa Panginoon sa lugar na ito, at dito rin ipinakita ng Panginoon ang kanyang kabanalan. Hindi pinayagan ng mga taga-Edom na dumaan ang mga Israelita. Habang naroon pa ang mga Israelita sa Kadesh, nagsugo si Moises ng mga mensahero sa hari ng Edom na nagsasabi, "Ito ang mensahe mula sa iyong kamag-anak, ang mamamayan ng Israel. Nalalaman mo ang lahat ng kahirapan na aming napagdaanan. Pumunta ang aming mga ninuno sa Ehipto, at matagal silang nanirahan doon. Inapi kami at ang aming mga ninuno ng mga Ehipsyo, pero humingi kami ng tulong sa Panginoon, at pinakinggan niya kami at pinadalhan ng anghel na naglabas sa amin sa Ehipto.
Ngayon naririto kami sa Kadesh, ang bayan sa tabi ng iyong teritoryo. Kung maaari, payagan mo kaming dumaan sa inyong lupain. Hindi kami dadaan sa inyong mga bukid o ubasan, o iinom sa inyong mga balon. Dadaan lang kami sa inyong pangunahing daan, at hindi kami dadaan sa ibang mga daan hanggang sa makalabas kami sa inyong teritoryo. Pero ito ang sagot ng hari ng Edom. Huwag kayong dadaan dito sa amin. Kung dadaan kayo, sasalakayin namin kayo at papatayin. Sumagot ang mga Israelita, "Dadaan lang kami sa pangunahing daan, at kung makakainom kami at ang aming mga hayop ng inyong tubig, babayaran namin ito. Dadaan lang kami sa inyo." Sumagot muli ang hari ng Edom, "Hindi kayo maaaring dumaan dito." Pagkatapos tinipon ng hari ng Edom ang kanyang malalakas na sundalo para makipaglaban sa mga Israelita. Dahil ayaw magpadaan ng mga taga-Edom sa kanilang teritoryo, humanap na lang ang mga Israelita ng ibang madaraanan. Namatay si Aaron. Umalis ang buong mamamayan ng Israel sa Kadesh at pumunta sa bundok ng Hor. Doon sa bundok ng Hor, malapit sa hangganan ng Edom, sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, "Dumating na ang panahon, Aaron, na isasama ka na sa piling ng mga yumao mong ninuno. Hindi ka makakapasok sa lupaing ibibigay ko sa mga Israelita. Dahil sumuway kayong dalawa ni Moises sa aking utos, doon sa bukal ng Meriba. Ngayon, Moises, dalhin mo si Aaron at ang anak niyang si Eleazar sa bundok ng Hor. Pagkatapos hubaran mo si Aaron ng kanyang damit pampari, at ipasuot ito sa anak niyang si Eleazar, dahil mamamatay si Aaron doon sa bundok, at isasama na sa piling ng mga yumao niyang ninuno." Sinunod ni Moises ang iniutos sa kanya ng Panginoon. Umakyat sila sa bundok ng Hor, habang nakatingin ang buong mamamayan. Pagkatapos hinubad ni Moises ang damit pampari ni Aaron, at ipinasuot niya ito kay Eleazar. At namatay si Aaron doon sa itaas ng bundok. Pagkatapos, bumaba sila Moises at Eleazar mula sa bundok. Nang malaman ng buong mamamayan na patay na si Aaron, nagluksa sila para sa kanya sa loob ng 30 araw.
Numbers chapter 21.
Natalo ang mga Cananeo. Ika-21 Kabanata. Nang mabalitaan ng Kananeong hari ng Arad na naninirahan sa Negev, na paparating ang mga Israelita na dumadaan sa Atarim, sinalakay niya sila at binihag ang iba sa kanila. Pagkatapos, sumumpa ang mga Israelita sa Panginoon.
"Kung ibibigay niyo po ang mga taong ito sa aming mga kamay, wawasakin namin ng lubusan ang kanilang mga bayan bilang handog sa inyo." Pinakinggan ng Panginoon ang pakiusap ng mga Israelita, at ibinigay niya sa kanila ang mga Cananeo. Lubusan silang nilipol ng mga Israelita, pati ang kanilang bayan, bilang handog sa Panginoon. Kaya tinawag itong lugar ng Horma. Ang Tansong Ahas. Mula sa bundok ng Hor, naglakbay ang mga Israelita na dumaan sa daan na papunta sa Dagat na Pula para makaikot sila sa lupain ng Edom. Pero nagsawa ang mga tao sa kanilang paglalakbay, kaya nagreklamo sila sa Diyos at kay Moises. Sinabi nila, "Bakit ba pinalabas mo pa kami sa Ehipto para mamatay lang dito sa disyerto? Walang pagkain at tubig dito, at hindi na kami makakatiis sa nakakasawang mana na ito." Kaya pinadalhan sila ng Panginoon ng mga makamandag na ahas at pinagkakagat sila. At marami ang nangamatay sa kanila. Pumunta ang mga tao kay Moises at sinabi, "Nagkasala kami nang magsalita kami laban sa Panginoon at sa iyo. Ipanalangin ninyo sa Panginoon na tanggalin niya sa amin ang mga ahas na ito." Kaya ipinanalangin ni Moises ang mga tao. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Gumawa ka ng tansong ahas at ilagay ito sa dulo ng isang tukod. Ang sinumang nakagat ng ahas na titingin sa tansong ahas na ito ay hindi mamamatay." Kaya gumawa si Moises ng tansong ahas at inilagay niya ito sa dulo ng isang tukod. At ang mga nakagat ng ahas na tumingin sa tansong ahas ay hindi nga namatay. Ang paglalakbay papunta sa Moab. Nagpatuloy sa paglalakbay ang mga Israelita at nagkampo sila sa Obot. Mula sa Obot, naglakbay uli sila at nagkampo sa Iye Abarim, sa disyerto na nasa bandang silangan ng Moab. Mula roon naglakbay sila at nagkampo sa lambak ng Zered. At mula sa Zered, naglakbay na naman sila at nagkampo sa kabila ng lambak ng Arnon, na nasa ilang na malapit sa teritoryo ng mga Amoreo. Ang Arnon ang hangganan sa gitna ng lupain ng mga Moabita at lupain ng mga Amoreo. Iyan ang dahilan kung bakit nakasulat sa aklat ng pakikipaglaban ng Panginoon ang bayan ng Waheb na sakop ng Sufa, ang mga lambak ng Arnon, pati ang gilid ng mga lambak na umaabot sa bayan ng Ar na nasa hangganan ng Moab. Mula roon sa Arnon, nagpatuloy ang mga Israelita sa Beer, ang balon na kung saan sinabi ng Panginoon kay Moises, "Tipunin ninyo ang mga tao at bibigyan ko sila ng tubig." At doon umawit ang mga Israelita ng awit na ito. Patuloy na magbibigay ng tubig ang balong ito. Aawit tayo tungkol sa balong ito, na ipinahukay ng mga pinuno at mararangal na tao sa pamamagitan ng kanilang kapangyarihan.
Mula sa disyerto nagpunta sila sa Matana. Mula sa Matana nagpunta sila sa Nahaliel. Mula sa Nahaliel nagpunta sila sa Bamot. At mula sa Bamot nagpunta sila sa lambak ng Moab, na kung saan makikita ang disyerto sa baba ng tuktok ng Pisga. Natalo si Haring Sihon at Haring Og. Ngayon, nagsugo ng mga mensahero ang Israel kay Sihon, na hari ng mga Amoreo. Ganito ang kanilang mensahe: Kung maaari ay payagan niyo kaming dumaan sa inyong lupain. Hindi kami dadaan sa inyong mga bukid o ubasan, o iinom sa inyong mga balon. Dadaan lang kami sa inyong pangunahing daan hanggang sa makalabas kami sa inyong teritoryo. Pero hindi pumayag si Sihon na dumaan ang mga Israelita sa kanyang teritoryo. Sa halip tinipon niya ang kanyang mga sundalo, at nagpunta sila sa disyerto para salakayin ang mga Israelita. Pagdating nila sa Jahaz, nakipaglaban sila sa mga Israelita, pero pinagpapatay sila ng mga Israelita, at inagaw nila ang kanilang lupain mula sa Arnon papunta sa ilog ng Jabok. Pero hanggang sa hangganan lang sila ng lupain ng mga Amonita, dahil ang kanilang hangganan ay napapaderan. Kaya naagaw ng mga Israelita ang lahat ng lungsod ng mga Amoreo, at tinirhan nila ito, pati ang Heshbon, at ang lahat ng baryo na sakop nito. Ang Heshbon ang kabisera ng lungsod ni Sihon, na hari ng mga Amoreo. Natalo niya noon ang isang hari ng Moab at inagaw niya ang lahat ng lupain nito hanggang sa Arnon. Iyan ang dahilan kung bakit sinasabi ng mga Makata na, pumunta kayo sa Heshbon, ang lungsod ni Sihon, at muli niyo itong ipatayo. Noon sumasalakay ang mga sundalo ng Heshbon, katulad ng naglalagablab na apoy, at lumamon sa bayan ng Ar na sakop ng Moab, at sumira sa mataas na lugar ng Arnon. Nakakaawa kayong mga taga-Moab, bumagsak kayong mga sumasamba sa Diyos na si Kemosh. Kayo na mga anak niya ay pinabayaan niyang mabihag ni Sihon na hari ng Amoreo. Pero ngayon bagsak na ang mga Amoreo. Nagiba ang lungsod ng Heshbon, pati ang Dibon, Nofa, at Medeba. Kaya nanirahan ang mga Israelita sa lupain ng mga Amoreo. Pagkatapos, nagpadala si Moises ng mga espiya sa Jazer, at inagaw din nila ito, pati ang mga baryo na sakop nito. Pinaalis nila ang mga Amoreo na naninirahan doon. Pagkatapos nagpunta naman sila sa Bashan, pero sinalakay sila ni Haring Og ng Bashan at ng kanyang buong sundalo roon sa Edrei. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Huwag kang matakot sa kanya, dahil siguradong ibibigay ko siya sa iyo at ang kanyang mga sundalo sa inyo, pati ang kanyang lupain.
Gagawin mo sa kanya ang ginawa mo kay Sihon na hari ng mga Amoreo, na naghari sa Heshbon. Kaya pinagpapatay ng mga Israelita si Og, pati ang mga anak niya, at ang lahat niyang mamamayan. Kaya walang natira sa kanila. At tinangkin ng mga Israelita ang lupaing sakop ni Og.
The Book of Colossians chapter 4.
Ikaapat na Kabanata. Mga amo, maging mabuti at makatarungan kayo sa mga alipin ninyo. Alalahanin ninyong kayo rin ay mayroong amo sa langit. Ang ilan pang mga bilin. Magpakasigasig kayo sa pananalangin ng may pasasalamat, at habang nananalangin kayo, ingatan ninyo ang pag-iisip ninyo. Ipanalangin niyo rin na bigyan kami ng Diyos ng pagkakataon na maihayag ang mensahe tungkol kay Kristo na inilihim noon. Ang pangangaral ko tungkol dito ang dahilan ng pagkabilanggo ko. Ipanalangin niyo na maipangaral ko ito ng mabuti, gaya ng nararapat. Maging matalino kayo sa pakikitungo sa mga hindi mananampalataya, at samantalahin niyo ang lahat ng pagkakataon na maibahagi ang pananampalataya niyo. Kung nakikipag-usap kayo sa kanila, gumamit kayo ng mga kawili-wiling salita para makinig sila sa inyo. At dapat alam niyo kung paano sumagot sa tanong ng bawat isa. Mga pangangamusta. Kung tungkol naman sa kalagayan ko rito, ang minamahal naming si Tychicus ang magbabalita sa inyo. Isa siyang tapat na manggagawa at kapwa ko lingkod ng Panginoon. Pinapunta ko siya riyan para malaman niyo ang kalagayan namin, nang lumakas naman ang loob ninyo. Kasama niya sa pagpunta riyan si Onesimus, ang tapat at minamahal nating kapatid na kababayan ninyo. Sila ang magbabalita sa inyo tungkol sa lahat ng nangyayari rito. Kinukumusta kayo ni na Aristarchus na kapwa ko bilanggo at Marcos na pinsan ni Bernabe. Gaya ng ibinilin ko sa inyo, malugod ninyong tanggapin si Marcos pagdating niya riyan. Kinukumusta rin kayo ni Jesus na tinatawag na Justus. Sila lang ang mga Hudyo na kasama ko rito naglilingkod para sa kaharian ng Diyos at pinapalakas nila ang loob ko. Kinukumusta rin kayo ng kababayan ninyong si Epafras na isa ring lingkod ni Kristo Jesus. Lagi siyang nananalangin ng taimtim na manatili kayong matatag, maging ganap, at may buong katiyakan sa kalooban ng Diyos. Saksi ako sa mga pagsisikap ni Epafras para sa inyo at para sa mga nasa Laodicea at Hierapolis. Kinukumusta rin kayo ni Lucas, ang minamahal nating doktor, at ni Demas. Ikumusta niyo ako sa mga kapatid sa Laodicea, ganun din kay Nympha at sa mga mananampalataya na nagtitipon sa bahay niya. Pagkabasa niyo ng sulat na ito, ipabasa niyo rin sa iglesia sa Laodicea at basahin niyo rin ang sulat mula sa kanila. Pakisabi kay Archipus na ipagpatuloy niya ang gawaing tinanggap niya sa Panginoon.
Ako si Pablo ang mismong sumulat ng pagbating ito. Alalahanin niyo ako rito sa bilangguan. Pagpalain nawa kayo ng Diyos.
The Holy Bible.
Remember, the Word of God is alive. He is Jesus Christ. Read John 1 verse 1. Please like, subscribe, and comment. Thank you for listening, reading, and watching. God bless us all. Remember to read the next chapters tomorrow. See you there.
Please share this video. Thank you.